Ayan, guys, may mga talong, pechay. Ito yung buhay sa probinsya, guys. Ayan. Ayan. Kasi gulay for the day, for 2 days. Open mantika niya. Hello guys, andito na ako ulit sa bahay namin. Ayan. Andito ako ngayon sa aming bahay. Ito ang aking Mother Earth na nag-birthday kagabi. Ayan. Oh, happy. Hi ka na mata.
Hi!
Oh. Yan. Happy birthday, 70 years old. Ayan, guys, ito yung loob ng bahay namin na hindi matapos-tapos na bahay na walang pampagawa, guys, na ano, walang kapera-pera. Kaya kailangan mag-ipon-ipon para makapagpagawa ng munting tahanan. Ayan. Daytoy ti rigat mi, biag ti kas natakyag. Ayan. Ito yung loob ng bahay, ang kusina. Ayan, guys. Ayan. Ito po. Ito yung dati naming kusina, guys. Ayan. Ayan, guys, ang kusina namin. Ayan. Ito yung ano, ito yung mais dati na umalis ako. Yan, guys. Ayan na po yun. Nung maliliit, nung ano, ay, malalaki na at pwede na siyang pitasin. Yung, ang tawag dito? Kanyang bunga. <clears throat> Yan. Ito yung aking picture. Yung nagtrabaho ako sa Maynila. Yan. Tiya niya. Ayan, guys. Sino? Ayan. Ito po yung aming munting tahanan. Ayan. Ito po yung ating, makikita nyo ba, guys? Itong bahay namin na maliit. Yan si nanay. Nag-birthday kagabi. Hindi ako nakapag-video, guys, ng ano kasi sa cellphone ko naman kasi tumatawag sila. Yan. What's up, madlang people? Ayan.
Ito si Mama Mary. Ayan, binigay sa kanya.
Donation.
Donation. Donation sa kanya, guys. Ayan.
Donation.
So, tomorrow, agawid ak manen jay Manila. So, ito yung magiging hipag ko na teacher. <laughs> Ayan. Ito yung bahay namin ng kaliit-liit.
Kubo.
Kubong-kubo lang. Wala kaming pampagawa ng malaking bahay.
Ang kubo-kubo.
Wala kaming pera. My God.
Wala nang pera. Marami yung manok.
Maggugulay muna kami, mag-veggie muna kami kasi sawa, hindi naman sa sawa na karne, pero nakakaumay kasi ang karne. So, mag-detox muna tayo sa gulay. Detox, detox muna. Di ba, guys? Guys, magluto kami iti, <clears throat> ano na natin? Liddig. Ayan, guys. Liddig. Ayan. Sarap ang liddig. Yan. Yan ang ulam namin for lunch. Ito. Ayan. Liddig. Yan. Hi guys, ito pala yung pinapagawa ni nanay na bahay namin. So, ay, sa wakas naman, mapapagawa na rin ng bahay kasi ang hirap-hirap nang wala kaming bahay. At kami na lang yata yung hindi makapagpagawa ng bahay kasi wala kaming pera. So ngayon, ginawa ng paraan ng nanay ko para sa ganun makapagpatayo kami ng bahay. Actually guys, ang bahay na yan ay meron na rin siyang bahay pero wala siyang, anong tawag doon, yung extension. Ganyan lang. Yan lang po yung loob ng bahay. So, kailangan namin ipalaki kasi syempre, dyan na rin kami titira. At abangan ang susunod na kabanata ng pinapagawa naming bahay. Goodbye!